Magandang araw! Halina't ating tuklasin ang nilalaman ng Aralin Ikatlo sa ikalawang markahan. Ito ay may pamagat na Kwentong Pusong. Marahil kayo ay nagtataka kung ito ba ay pusong o kaya naman ay pusong. Pusong, tinatawag din ito sa Bisaya. Pag sinabi nating pusong ay ito yung mga pangunahing tauhan sa mga kwentong bayang katatawanan, partikular ang mga trickster tale. Isa sa katangian nito ay ang panlilinlang sa ibang tao kaya palagiang napapatawan ng parusa. Gayunpaman, nagagawa nitong takasan ang parusa sa pamamagitan ng matalas na pag-iisip at pagiging tuso. Kadalasang nabibiktima ng pusong ang sultan, hari, pinuno ng bayan. Pinupusong din niya maging ang sariling magulang at mga kababayan. Makikita ang pusong sa iba't ibang kwentong bayan sa kabuuan ng Pilipinas. Juan sa Katagalugan, Juan Suwan sa Pampanga, Juan Usong sa Bicol, Juan Pusong sa Kabisayaan at Sulu, Pilandok sa Lanao. Karaniwang negatibong pagtingin sa pusong bilang mababa o mahirap na lalaki, mabagal, tamad at antukin, hambog at walang galang, ignorante, pintasero at matabilang dila, gayon din ang pagiging pilyo. Ang mga katangiang ito ay nagpapahiwatig ng pagbalikwas sa namamayaning sistema sa lipunan. Natural na tendensiya ng tao na gaya ng pusong ang maging tamad, dulot ng sistemang pang-ekonomiya na nagagamit o nang-aapi sa nakakababa. Ang kayabangan naman ito ay paraan ng pagkutya sa makapangyarihan o mariwasang tao na nagsasamantala sa mga katulad niya. Halina't ating tuklasin, ating basahin ang kwento ni Juan Tamad na isang halimbawa ng kwentong pusong. Si Juan Tamad ay isang binata na kilala sa kanyang pagkatamad. Wala siyang ginagawang mabuti at palaging umaasa na ang ibang tao ang gagawa ng mga bagay para sa kanya. Dumating ang panahon na nagkaroon ng malaking pagdiriwang sa kanilang bayan at kailangan nilang maghanda ng pagkain para sa lahat ng mga bisita. Ang mga tao ay abala sa paghahanda, ngunit si Juan Tamad ay hindi interesado at nagpasya na magpahinga sa ilalim ng isang puno. Sa kabila ng kanyang katamaran, nagkaroon ng pagkakataon si Juan na makakuha ng maraming pagkain mula sa isang bungkos ng prutas na nakahiga sa lupa sa ilalim ng puno. Sa isang pagkakataon, sa halip na maghanap at magtrabaho para sa pagkain, nagkaroon siya ng ideya na gumamit ng isang banga upang makuha ang mga prutas na mababagsak mula sa puno.
Hindi sumunod si Juan sa mga payo ng kanyang mga magulang at mga kaibigan. At nakatanggap siya ng pagkain mula sa mga prutas na nahulog mula sa puno sa kanyang mga kamay. Ang mga prutas ay mabilis na naubos at siya ay nag-isip na may mga pagkakataong ding may kapakinabangan sa kanyang katamaran kung ito ay gagamitin ng tama. Sa huli, natutunan ni Juan na kahit na siya ay tamad, kailangan niyang gumawa ng paraan paminsan-minsan. Bagaman hindi siya nagbago ng lubos, natutunan niyang pahalagahan ang mga pagkakataon na magtrabaho kahit paminsan-minsan. Ang kwento ay nagtuturo ng balanse sa buhay na hindi laging pwedeng umasa sa kapalaran at kailangan ng tamang pagsusumikap. Dako tayo ngayon sa paraan ng pagbabanghay, pahiwatig, mensahe at kaisipan mula sa kwento ni Juan Tamad. Pagbabanghay. May simula. Unang ipinakilala kay Juan Tamad, gitna ay ang pagdiriwang at hindi niya pagtulong. Wakas ay natutunan niyang hindi sapat ang umasa lang sa kapalaran. Ikalawa, pahiwatig. Ang kanyang katamaran ay nakakatawa, ngunit may aral na nakapaloob. Ikatlo, mensahe. Ang labis na katamaran ay nakasasama, ngunit maaari ring gamitin ang katalinuhan sa tamang paraan. Sumunod, kaisipan. Kailangang magkaroon ng balanse sa buhay, hindi puro pasandig sa iba o sa swerte, kundi may sipag at sariling gawa din. Alamin natin ngayon ang tamang pagkasunod-sunod ng pangyayari mula sa binasa nating halimbawa ng kwentong pusong. Una, ipinakilala si Juan Tamad na isang binatang walang ginagawa at laging umaasa sa iba. Ikalawa, nagkaroon ng malaking pagdiriwang sa bayan at abala ang lahat maliban kay Juan. Ikatlo, nagpahinga siya sa ilalim ng puno at nakakita ng prutas na nahuhulog. Ikaapat, gumamit siya ng banga upang makakuha ng mga prutas nang hindi nagtatrabaho. Ikalima, hindi niya pinakinggan ang mga payo ng magulang at kaibigan. Ikaanim, nakinabang siya sa mga nahulog na prutas ngunit mabilis ding naubos. Sumunod, naisip niyang minsan ay may pakinabang din ang kanyang katamaran. Pero, kailangan pa rin gumawa ng paraan. Sumunod, nagtapos ang kwento sa pagkatuto ni Juan na pahalagahan ang tamang pagsusumikap. Meron din tayong mahahalagang pangyayari batay sa konteksto ng panahon, lunan at may akda. Mula pa rin ito sa kwento ni Juan Tamad. Panahon ay tumutukoy sa kulturang Pilipino noon na pinahahalagahan ang sipag at pagtutulungan, lalo na sa mga handaan at bayanihan. Lunan, sa baryo o pamayanan kung saan lahat ay abala sa pagdiriwang samantalang si Juan ay nasa ilalim ng puno.
May akda. Ang akda ay katang-isip ngunit malinaw ang layunin nito. Ito ay may akda na magpatawa at magbigay aral tungkol sa katamaran ng ilan sa atin sa lipunan. Tekstong ekspositori batay sa estruktura nito gaya ng problema at solusyon. Ang problema mula sa kwento ni Juan Tamad ay si Juan ay tamad at ayaw tumulong sa paghahanda. Ang solusyon dito ay naisip niyang gumamit ng banga upang makakuha ng prutas nang hindi kumikilos ng husto. Sa bandang huli, natutunan niyang minsan ay dapat pa ring magsikap. Bilang pag-uugnay ng mga elemento ng tekstong biswal sa pag-unawa ng tekstong ekspositori, halimbawa mula pa rin sa kwento ni Juan Tamad ay ang larawan ni Juan na nakahiga sa ilalim ng puno. Ito ay nagpapakita ng kanyang katamaran. Sumunod, mga taong abala sa handaan. Ito ay sumasalamin sa sipag at pagtutulungan ng komunidad. Katlo, banga na may nahuhulog na prutas. Simbolo ito ng katalinuhan ngunit sa maling paraan. Prutas na unti-unting nauubos. Pahiwatig na ang swerte ay hindi panghabang buhay. Hanggang doon na lamang ang nilalaman ng ating aralin ikatlo. Maraming salamat.